Iyo na naman pala ngani ini ang aldaw na mangutang naman ngani ako ki sira ning pangsarong semana. Bago ngani punan ang bidyong ini, gusto ko ngani pala i-shout out ang mga solid kong followers. Sa mga solid kong followers dyan, maraming maraming salamat kasi lagi kayo nakangiti sa aking mga kabaliwan dito sa social media. Maraming maraming salamat po. Kahit saan sulok ng mundo, nakikita ko ang mga followers ko at ang mga viewers ko. Maraming maraming salamat po. Diyos mabalos saindo gabos. God bless to all. Ito na nga pala yung oras at araw na mangungutang na naman ako ng ulam kasi ubos na naman yung stock namin sa ref kasi malayo kami sa sentro at mahal talaga ang lako na isda kasi siyempre may tubo na rin yung mga naglalako kasi hindi naman sila naglalakad, nagmumotor na. At dito na pala naman ako uli kukuha ng isda sa aking tiyahin, sa pinsan ng aking ama. Kasi mura na dito, napakasariwa pa ng isda kasi wala pang isang oras, nasa lata na. <laughs> Ano yan, mega sardines. Parang Cesar Montano, ah. Isang piraso na nga lang pala ang inorder ko dito kasi halos yung isang piraso, halos talaga napakalaki talaga. Nasa 3.3. Sabi ko, "Isang piraso lang muna." Kasi mahal talaga yung isda ngayon dito sa amin sa Bicol. Kasi tag-ulan dito, malakas pa yung ano, yung hangin. At saka napakalamig, siyempre, yung mga magigiting nating mangingisda, malamig at delikado. Marami na kasi ditong mga mangingisda na hindi na nakauwi sa kanilang mga pamilya kasi natangay na ng agos ng dagat. Yung iba nga nakuha, patay na. Yung iba nakuha, naagnas na. Condolence pala sa pamilya ng Bordeos, yung nakuha sa Catanduanes na naagnas na yung katawan. At kitang-kita nyo nga naman, oh, sariwang-sariwa yung isda dito. Yan talagang paborito kong kainin, yung mamula-mula. Yan ang paborito ko, yung sariwa. Ayaw ko ng hindi na sariwa, hindi na masarap. Hindi, joke lang. Kitang-kita nyo naman na sariwang-sariwa, mapula-pula, masarap at malinamnam. Paborito ng mga kumpare ko ang mapula-pula. Shout out kay Paring Bok, Paring Ricky Mar Maligaya, shout out. Halos pinatadtad ko na nga yan kasi para madali na pagluto. Shout out nga pala uli sa inyong lahat. Maraming maraming salamat nga pala.